Sound check, sound check. Mm. Pero hindi kumpleto yung mukbang natin kung walang malamig na beer. Pahati natin. Hindi magkasya sa lutuan. Masyadong malaki. Ito, pinahati na natin. Hindi kasi magkasya sa lutuan. Masyadong malaki yung nabili nating ulo ng baboy. At shout out kay kuya ng New Era. Napakabait mo, sir. Shout out sa'yo. Okay na siya. Ready to go. Ayun guys, luto na. Meron yatang ano. Yun. Ito. Hello guys. Mukbang na naman tayo ngayon. Dahil dyan, may special guest tayo. Ha?
Woohoo! <laughs> Special guest.
Si Juban, special guest.
Okay.
Makikimukbang siya ngayon.
Bisita.
Mm-hmm. Mm. Natikman na natin to.
Bisita. Tikman natin tong beer.
Ayan. Ano? Parang ayaw magpahiwa.
Hmm. Ang lambot.
Ano yun ah?
Ayan. Tikman natin kung crispy. Sound check, sound check. Mm. Mm.
Ano, crispy?
Konti lang.
Guys, ito na.
Mm.
Malalaman na natin.
Putok-batok. Kailangan hiwain malalaki.
Sabi na Ate Rachel, unang kagat, langit agad. <laughs>
Mm. Pero hindi kompleto yung mukbang natin kung walang malamig na beer.
Beer.
Hmm. Close natin.
Mm.
Mukbang na may konting alak. Mm. Ah, sarap. Tapos sabay pulutan. Parang mabibitin yung kanin natin. Ah. Mm.
Magpasahin ka kay Yaya.
<laughs> Try naman natin yung suka lang. Dinig niyo yun? Mm.
Kunti lang, kunti lang ka kanin-kanin natin kasi nakakamera tayo. <laughs> Shout out pala dyan sa mga bashers. <laughs> Bashers agad.
Shout out kay Pops, kay Winston.
Kay Winston.
Mm. Sayang. Yung mga pasok. Mm. Sarap.
Pwede pang humabol, guys. Yung buto. <laughs>
Malamang di natin maubos to. Grabe. Sarap.
Shout out din sa napakabait kong asawa.
Um.
Kay Katrina.
Mm.
Happy Mother's Day.
Yun. Happy Mother's Day sa mga lahat ng parents at single mom dyan. Yung mga yung kani kani-kanina kayong mga dumede.
<laughs> Kasama yun.
Batiin nyo rin. Hmm.
<laughs> Single mo talaga yun. <laughs>
Isang hiwa pa lang yun, nakalahati agad yung kanin.
Manalo sa niya.
Mm-hmm. Grabe. Pero hindi malambot. Kulang pa yata sa pakulo.
Yun o, crispy oh. Crispy, crispy. Rinig na rinig naman. Salamat na naman kay Boss Jason.
Comment lang kayo kung sino mga makikimukbang dyan.
Sunod na mukbang namin, buong baboy na.
Mm, yun.
Ngayon, ulo pa lang.
Oh, dapat marami tayo nun.
Kasama si Winston sa si Pops.
Isang buong biik.
Beer muna tayo, beer.
Beer. Mm. Baka sponsoran tayo ni Heineken at ni Carlsberg. Tayo sa gitna to, para hindi malayo.
Di ko na alam kung ano yung masarap eh. Yung baboy ba o yung beer? <laughs> Mm.
Hmm? Putok-batok talaga.
The best.
Sulit yung gutom. Paghihintay ng
Beer, tapos baboy, sabay tulog. Gising mo, langit na. <laughs> Gising mo, langit na.
di pa na nakakalahati yung baboy, ubos na yung kanin ah. Kanin is life talaga. Pag ito nag-viral,
Shout out sa ano, Tabat Dua
kawat tuwa tricycle
Tricycle Driver Association.
sa Pilipinas. Kasilagan La Union. Santo Tomas La Union.
Palike naman. Pa-share. And subscribe. Ba't ko subukan G-skin na?
Yeah.
Madimot. Ah, ito na, ito na, ito na.
Teka mga la.
Ito na. Panalo di sa usawan ah.
Oro, naimas ito yung aramid mo. Hmm.
Kanin, ubos na. May take two.
Ginutom kami sa pagluluto. Matagal. Isang oras ata higit.
Hmm. Sabay beer.
Tapos ulit. Ah, sarap.
Ito yung ano. Wala yung kring utak.
Oh, namilak pa. <laughs> Summer ngayon pero giniginaw ako. <laughs> Malamig dito sa bahay ni Boss Jason. Kailangan nakamedyas ka.
Kuha pa kanin, bitin.
Soon, baka lumipat na rin kami dito. <laughs> Shout out kay, kay Katrina, sa misis ko. Lumipat daw kami, sabi ni Boss Jason. Libre na yung gas, internet, at alak. <laughs> Panalo ah. Tapos ulit.
Ano?
Ayun na, nagimasan. Nagimasan mayang. Hmm, crispy. Crispy ah.
Tangkon sa sa bana.
Crispy na eh. Mm. Mm. Wow. Sobrang crispy. Rinig nyo naman. Natin eh. Ito lang.
Ito lang.
Karne.
Ang karne.
Karne.
Ah, yung nga ba ni Tonton ni Pops ah. Ate ba di, ate ba di ko ah? Plano tayo nga mukbang.
Hmm.
Ano sobrang trabaho?
Wednesday.
Tatangawin sa day.
Hmm.
Hmm. Parehas sa pasok.
Hmm.
Di ta makalahatin, magsugtan.
Marot. Pwede pang pangsaw ng ma'am, munggo.
Una. Di lang sa ditin ko ah.
Tatoy.
Hmm, di lang.
Ang guys.
Kabalik karga na. Naglanam. Mhm. Crispy.
Pang ilang mukbang ko na hindi naubos yung pagkain. Hmm.
Kamu timer na. Ito timer na kamata. Dapat ibusan.
The premium na.
Hmm.
Pares.
Hmm? Lumalaban.
Hmm. Grabe. Busog. Hmm. Bisa.
At tayo ang nanalo. <laughs> Si Boss Jason busog na. Aagawin ko na yung channel ni Boss Jason. Welcome to Juban's Mukbang Mukbang Vlog.
Yo.
Ay, malimon.
Minum bira.
Na.
Minum bira.
Dapat na po ini.
Siguro.
Limon. Panalo.
Kakaubos na. Yung ko.
Hmm, bira. Hmm. At least dati may bustang. Biro pa.
<clears throat> Kung gusto nyong matuto kung paano gawin to, nood lang kayo sa <laughs> YouTube. Pag sa amin sa YouTube kayo manood, marami na nag-post nito. <laughs>
Lahat sinabi masarap.
At sabi nila masarap, kaya manood kayo sa YouTube. Kasi nanood lang din kami. <laughs>
So yan guys. Dito na nagtatapos ang ating vlog. At mag-iinom pa kami. Bawal sa YouTube to eh. Peace yo.